Update lang, wala pa rin po sila. At uh, yan. Mag-iisang oras na kami nandito. Lutang-lutang lang. Buti humingi ako ng salbabida mo. Baka mamaya kasi, masyado nila talaga na-enjoy. So okay lang, antay lang kami hanggang alas seven. Kung wala talaga, punta kami dyan sa ano, bari-bari na yan.
Antay lang. Antay lang kami na maalala.
O di nga.
<laughs>
Hindi na nawawala yung bundok. Oh!
Di ba kanina, di ba umulan din na malakas?
Ha?
Di ba kanina umulan din?
Oo nga, uminto na nga. Umalis na nga. Nakaikot na siya ng buong mundo. Yung barko natin wala pa. Aray ko.
Ano yung testing lang, di ba sabi niya?
Oo nga eh. Sobrang testing yata talaga eh. Mabigat na mabigat. Ano ba't may dilaw na boat? Help! Help! May boat! May boat! Help! Oh, give up! Give up! Kuya Bot! Give up! Ay, si Jay nga! Jay! Give up! Dito kami! Kami! Bakit dilaw na yung boat? Give up! Bakit dilaw yung boat? Give up! Bakit? Hi! Give up! Brother! Tara na! Ano ate? Walang ate dito! Hoy! Dali! Give up! Hoy! Ako dito! Diyos ko! Basta dito ka! Diyos ko, dami nagbago! Naging mulot! Naging dilaw! Ay, Diyos ko! May dede ako! Aray ko! Uy! Asan na ito? Diyos ko, ano ba nangyayari ngayon? Hoy! Ang dami nagbago! Diyos ko! Yung pako, wala na! Wala na ng boat, ha? Wow! Oh! Huwag na kayo kumapit sa akin! Tara na! Iwanan natin! Iwanan niyo. Tapos, kasama mo ako! Naging siomay! Ay! Kumulot! Ay, hindi pa na kumulot! Kumulot! Ang dami nagbago, nagulat ako sabi ko, bakit dilaw yung boat? Bakit kasama namin si Adi? Bakit ako may dede? Dahil ako lang sa wadika!
So ano akala nyo kanina, parating ako, rescue ko yung dilaw na boat.
Oo, sabi ko, sabi ko nga, sabi ko yung, yung ano, bundok ko rin, pawala na. Sabi nga namin, buti pa yung ulan, nakabalik na. Yung boat namin wala pa. Nakita kami ng dilaw na boat, sabi ko, help! Help! Ayun na! Pagdating, pagdating kayo lang din pala.
Eh, kasi di ba hindi daw kasya doon sa boat na isa.
Yeah.
Kaya nung wala kayo.
Ay!
Diba? Oo.
Oo.
Mabigat talaga kami.
Oh, so ngayon, na nakita ko na kaya nung wala kayo, hindi naman pwedeng wala kayo. Shucks. Sorry, Joe. Sorry, Joe.
Kaya dito, Daddy.
Joe, sorry, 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 sorry kung tinamaan ko yung clitoris mo.
Daddy, dito ka.
Ah?
Ay, yung, <laughs> yung ano mo, yung emotional ano mo, sensor.
Damage. Ah?
Oh.
<laughs> Anya, hindi ko pa rin mawari kung bakit dilaw ang ating boat, kung bakit may kasama tayong tao.
Mm. Kulot?
At, eto. Ba't nandito ito bigla? <laughs> So, paki-explain!
Hindi! Ganito kasi yan! Kaya pa tayo ng boat natin kanina, ni Spike?
Hindi!
Oh, hindi tayo kaya. So, hindi tayo kaya ni...
Hoy, hindi yun kanina. Ilang buwan na nakalipas.
Hindi na ba? Ilang buwan na ba nakalipas?
Palutang-lutang lang kami sa dagat.
Oh, okay, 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 okay.
Pati pagkain namin, tubig na lang.
<laughs> So, dahil hindi kaya, ano gagawin natin? Diba? Alangan naman na hindi kayo sasakay. Eh, pamilya tayo. Boys tayo. Grupo tayo. Dapat, kung nasaan ang isa, nandun ang lahat.
Ba't mo kami iniwan?
<laughs> Tinesting lang natin kung kayo ba talaga yung pabigat.
<laughs> Ano kaming apat, oh? Ay! So confirm!
Oo. Confirm!
Bigat.
Confirm! Kayo ang pabigat! Anong, kaya naisip ko, sabi ko, kailangan natin ng boat na capable dalhin tayo. Kasi si Maya, para kay mama yon, kay Dongdong, kay Maymay, sa mga bata.
Ah, kaya pala tagal niyang bumalik.
Oo. Galing pa kami na New Zealand. New Zealand. Kinuha pa namin to. Kasi itong boat na to, galing pa to ng New Zealand.
Talaga, ha?
So, yeah. Ayos ba? Worth it ba, worth it ba yung pagpapapain niyo sa pating?
All good in the hood. Worth it naman siguro.
Basta hindi ko na ipapakita kung ano nabawas sa akin, ha?
Pa! Joy, yung paa mo bawas!
Wala!
Shit!
Hindi yan yung nabawasan!
Shit! Anong ginawa sa'yo ng pating? Taste test!
Ay!
Taste test! Taste test!
Taste test.
Taste test. Taste test.
Ayaw ni Bathala na mga ganyang salita. Ha? Ano na?
Ayaw ni Bathala ng ganyang salita.
Sorry. Sorry, ma. <laughs>
Uy, ba't niya kaya so sorry?
Kasi, ay, hindi ba dahil na naman yung salita? <laughs> Anong nangyari ngayon? Two engine siya. Mas maluwag. Pakita mo, pakita mo pare. Ayan pare, oh. Mas maluwag pare. So, mas capable. Tapos talagang, ha? Sobra, sobra. Gusto niyo, gusto niyo matry?
Pwede.
Oh, sige. Ayan yung engine niya. At, yeah, capable. Tsaka merong lababo.
Hindi namin kailangan tumalon, ha?
Oo, oh, may lababo. Ayan. So, may lagayan tayo ng lutuan dito. So, hindi na ganun kasikip. Tapos, yeah, may upuan pa tayo dito pa nagmi-meeting tayo. Ayan.
So, paano mo nga ito nakuha?
Alam niya.
Boss! Ito na! Sana kayanin na tayo dito! Twin engine pa! Wow! Lababo! Lababo! Woo! Ito na yon! Ito na yon, boss! Sana kaya na tayo dito! Boss! Papunta na kami dyan!
Grabe, ang bilis pala nito!
Maaring nagtataka kayo kung bakit ganun na lamang ang tuwa nila sa bangka na ito. Kaya heto, panoorin ninyo.
We've taken the core elements of what's made Stabicraft great and then turbocharged it. Stabicraft's legendary toughness is a consequence of the harsh and unforgiving environment in which it was formed. Off the southern coast of New Zealand, forty-seven degrees below the equator, you will find the infamous Roaring Forties, a name given to the strong westerly winds found between latitudes forty and fifty degrees south. These seas are more than just a testing ground for Stabicraft. They are our inspiration, foundation, and validation. Their ruggedness has acted as a constant reminder of what the boat needs to be able to handle, and a direction to engineer accordingly. The brief for the engineering team for this model was straightforward. From family adventures to hardcore offshore fishing action, this boat has to handle it all. Drive on rails, dominate rough water, and keep everyone safe. Perform like a much larger vessel while remaining nimble and controllable. And continue to innovate with new features like the next generation Game Chaser Transom.
At dahil sa ganda ng bangka, hindi lang isa ang kinuha nila.
So, andito na tayo ngayon sa pier at kukunin natin yung uh, small boat na ating hihilain kahit saan mapunta.
Laruan.
Dahil, kagaya nga nasabi ko, uh, too much preparation pagka yung malalaking boats ang ginagamit natin. And at the same time, hindi natin madala sa mga remote places.
Joe! Binanamani nila, Joe! Ang angas niya. Shit. Ano pala yung tsura niya? Safe. Ganda ah. Safe. Ito na, umulan na. Tapos, pinapasok namin yung boat dito ngayon kasi try kasi namin siya agad ngayon eh. Ayan o. Medyo may kahabaan pero maliit pa rin. But ngayon, testing natin yung performance nito. Panis, ganun lang kabilis. Nasa dagat na kami. Yun yung maganda dito sa dala namin na maliit. Saglit lang. Oh, dagat na to.
Ang gulong oh. Okay. Bantay agad. Pasok, pasok! Pasok!
Okay na siguro yan, okay na siguro.
Yan! Stop! Ay! Lutang! Lutang! Yan! Okay! Guys, sunod na lang kayo ha! O yan! Ito na yung kwento! Ito yung kwento eh! Ito yung kwento! Gumagano no? thirty knots! thirty knots yung kwento! Yo, man! Umandar na! At nag-clear na rin yung paligid kasi konti na lang yung ulan dito, pero wala sa harapan. Panis! First time namin mag-boat dito sa area namin na to. Basta yung paborito namin area. Kasi ganda talaga, boy. Tignan mo may tubig, boy! Oh! Saan ka makakahanap ng ganyan, boy? Wala, dito lang yan. Tapos tignan mo yung view. Ay, grabe.